Super Typhoon Uwan, ang bagyong nagpabagsak sa Hilagang Luzon noong Nobyembre 9 hanggang 10, 2025, muling sinubok ng kalikasan ang tatag ng mga Pilipino. Isang napakalakas na bagyo, kilala sa internasyonal na pangalan na Fung-wong at lokal na tinaguriang Uwan, ang tumama sa hilagang bahagi ng Luzon. Isa ito sa mga pinakamalalakas na bagyong tumama sa bansa ngayong taon. Dala ang matitinding ulan, malalakas na hangin, at malawakang pinsala sa kabuhayan ng libu-libong pamilya. Ang simula ng pananalasa, ayon sa PAGASA, nagsimulang pumasok sa Philippine Area of Responsibility si Uwan noong Nobyembre 8 bilang isang super typhoon. Taglay nito ang hanging umaabot sa 220 kilometro kada oras at bugso na higit 260 kph. Sa unang tingin pa lang ng mga satellite images, halata na, ito ay isang higanteng unos na magdadala ng malawakang pinsala. Pagsapit ng Nobyembre 9 ng gabi, nagsimulang umulan ng malakas sa mga lalawigan ng Cagayan, Isabela, Ilocos Norte at Apayao. Hangin na tila humahampas ng bakal, ulan na walang tigil, at alon sa dagat na umaabot sa taas ng mga gusali. Ganito inilarawan ng mga residente ang gabing iyon. Paglikas at paghahanda, agad na nagdeklara ng state of calamity ang mga lokal na pamahalaan. Mahigit 1 milyong katao ang sapilitang inilikas mula sa kanilang mga tahanan, karamihan ay mga nakatira sa tabing ilog, baybayin at mabababang lugar. Sa mga evacuation centers, siksikan ngunit ligtas, maririnig ang sabay-sabay na dasal. Sana bukas, tapos na ito. Ang mga sundalo, pulis at volunteer ay halos hindi na natulog. Tuloy-tuloy ang operasyon ng rescue teams na lumulusong sa baha para mailigtas ang mga naiwan sa kanilang mga bahay. Sa kabila ng malakas na ulan at hangin, hindi nila inalintana ang panganib, ang hagupit ng unos. Nang sumapit ang madaling araw ng Nobyembre 10, tumama ang mata ng bagyo sa pagitan ng Cagayan at Ilocos Norte. Bumagsak ang mga punong kahoy, nagliparan ang bubong at nag-brown out sa buong rehiyon. Sa ilang bayan, tumaas ang tubig hanggang dibdib. Ang mga ilog ng Abulug at Cagayan River ay umapaw, nagdulot ng malawakang pagbaha na sumira sa mga palayan, tulay at kalsada. Ayon sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, NDRRMC, dalawang katao ang nasawi, isa dahil sa pagkalunod at isa naman dahil sa pagguho ng lupa. Ilang dosenang iba pa ang sugatan, habang daan-daan pa ang nawalan ng tirahan. Pagbangon at pag-asa. Pagkatapos ng unos, bumungad ang nakakalungkot na tanawin, mga wasak na bahay, lansangang puno ng putik, at mga kabataang umiiyak sa tabi ng kanilang nasirang paaralan. Ngunit sa kabila ng pinsala, hindi nawala ang bayanihan.